Yan guys, tayo po ay nagbabalat po ng saging na saba. At tayo po ay magbibinagkat. Ito po ay durong sarap. At hindi po ang magluluto.
Yung pantik mo, sobrang agad masarap. Ano ba yan?
Yung aming pong kamay ay amin po nilagyan na ng mantika, tapos yung kutsilyo. At nang hindi po mano ah, dumidikit yung dagta.
Hindi kape.
Antak po itong kape. At nasa hanginan po kami ito at malapit sa dagat.
Gusto na kaya tayo magluto? Pwede.
Gana?
Umaga.
Ay, ate, ano.
Wala na.
Kasi, kasi makanos.
Makinis-kinis. Mabagal nga ako eh.
Kailangan kailangan pong magbilis. Ano, siyempre.
Yan guys, at si Angie po ay nagtitipak na. Cherry. <laughs> Nagtitipak.
Ay, nasa sunog. Nasunog pati.
Nagbibilis-bilisan po, nag-aanyanyahan.
Yo, magaling pa rin mag-vlog.
<laughs>
<laughs> Magpatuloy.
At may future, Charis.
Baka vlogger ka na rin pagpunta niyo ng ano ah.
Nakaano.
Pero ka dito, at madami pa to.
Mamaya nga mag dadamit ako.
Galit at nakakaitang yung abs.
Nakikita yung ano ko, nakikita.
Love you.
Kailangan mo di okay lang kanta naman malaki. Malaki ang kuha ko. Ayun. Ayun. Wala kasi okay lang. Hindi na nag-ano si Richard. Nagbuong. Hoy!
Ha?
Tutulog ka na?
Ano?
Bilisan mo, madami pa ito ah.
Wala sinabi nga, dapat tayo kumakain kumain. Luto na kanina.
Tayo na Richard mo. Mga videohan siya.
Mga video, kaya ayaw.
Takot na takot si Richard sa camera. Uy, paamoy.
Kamay lang tumama sa iyong pa.
Richard, halika te, maghihiwa ka rin pa na ito ah.
Ay, alam ko na kung anong gagawin mo.
Ano?
Yung kawali dyan, hugasan mo. Saan pa pala ito lulutuin pala muna?
Sa ano? Sa tabo.
Ay, <laughs> dinapit yung tabo ninyo. <laughs> Yeah.
Eh, di ba may dress ka diyan kasama pa kahit dress?
Pera mo nga yung damit ko na.
Lagi pinahiram ko ng dress. Hindi mo ginamit.
Kaya kasama.
Tapos na po naming hiwain po itong saging.
Hindi pala kasya.
Ngayon po hinugasan na po ng Jidan ah.
Hindi pala kasya.
Hindi kasya, lagot ka. Napakadami po, hindi na po kasya.
Dami.
Uh-huh. Si Richel, sinipag magbalat, eh, hindi na kasya.
Pero,
Ay, baliktad na ang damit ko.
Ay, hindi, para hindi ka maligaw.
ayan po, ito pong magluluto po tayo ng binagkat. Yan po may tubig na. Tapos lalagyan po natin ng asukal. Tama na kayo asukal na yun.
<laughs>
Yung ilaw daw. Yung ilaw.
Ano yun?
Huwag mo na muna ilat yung ano, sa karne. Okay.
Kaya nga ay mauwi.
Kaya lagyan pa ng gatas ay.
Maganda pala yung ano mo dito eh. Alin?
Sige, sige.
Diba?
Yan, nilagyan po ng extra margarine. Margarine.
Nakapait tayo dito.
Ano lang, ayan.
Yan, atin pong haluin. Uy. Galing ni Rachel kumanta. Sige, tuloy mo lang, Rachel, yung kanta mo para may background na. Oh.
Ba't di mo na sinabi?
Ah.
Kaya di may bakuan sana. Ito lang sinasabi mo parang ano.
Oo, ano eh. Galing.
Hindi, cut mo.
Tama, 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 tama.
Wala nang kat-kat.
Kaya ka, nahirapan ka.
Ay, wow.
Ay, ambog. <laughs>
Isang kami ginagamit. Kung nakakuha ko pang isang kundi na, hindi dalawa yan.
Lantakers na ito. Yan guys, lagyan na po natin ng condense.
Di pa niguradong masarap pa tayo ilan ay.
Uy! Tama na muna.
Lagyan mo pa nga daw. Ayan, tama na.
Kakunti na yata yan eh.
Aba, pwede itong pang kape-kape niyo.
Tama na. Matamatamis na kasi.
Kape pala.
Nakakap. Yung mga ginamit ko.
Lasang gatas.
Wala, magatas yan.
Hinalo ng hinalo, minekos-mekos, hanggang siya'y matapon. <laughs>
<laughs> Okay, natapon na ni.
Yan guys, at di ko na po napakita sa inyo yung pagkaluto.
Kung yung kawali. Ay,
So, nalibang na po yata ako <laughs> diyan. Yan. Tayo po ay nagpapakulo na ng tubig na may mantika, na may asin po. Tayo po ay magluluto ng spaghetti. Atin po din papalambutin yung pasta. Guys, nakulo na po yung ating pinapainit na tubig. Nilalagay na po yung pasta.
Basta, basta.
Ay, pasta, pasta.
At naghihiwa na rin po ng hotdog. Yan, at may hiniwa na rin po tayong bawang, tapos po sibuyas. <laughs>
Hindi na alam.
Nilagyan na po ng mantika.
Hindi ko na daw muna pagluluto. Nauna yung mga arkado.
<laughs> Hindi yung mantika. Oh, Angie, galing niya talaga.
Inaasar ninyo ako ha, kayo ha.
Yan, nilagay na po yung bawang. Oh.
Ano?
<laughs> Sibuyas.
Hindi luya.
Ano may luya
Dami ng rekado.
Oo, oh, napakadami na rin.
Okay lang yun, masarap nga madami rekado eh.
Eh.
Kailangan yun.
Yan guys, at nilagay na rin po ni Angie yung hotdog. Guys, at luto na po yung ating pasta. Dinaring dry na. <laughs>
Dog. Hindi ako mailig mga
Nalagay na rin po yung Argentina. Ay. Yan po lang ang ating lahok. Isang, aba, dalawang Argentina. Yung isang maliit, yung isang malaki. Tapos yung hotdog ng ating lahok. Ah! Sige, tagtagin mo. Lagyan na po yung spaghetti sauce. Sauce, ah. Lagyan na rin po ng ketchup. Ketchup.
Wala po tayo yung sauce.
Yeah. Ay, malapit ng maluto. Makakatikim na ito, ah.
Ito sa tipang bukas lang.
Pati hindi masarap.
Ay, may bata pong nakakayat, oh, ah. Pag ikinahulog din, tanggal lalo yung ngipin mo.
Ay, grabe ka naman.
<laughs> Ito po si Angie. Ah, pawis-pawisan na po yan. Hindi pa po yan naliligo, mabaho.
Coming from you, ha? Tatawanan mo ako, ha?
<laughs>
Pinagtatawa.
Yan, at lalagyan din po natin ng paminta.
paminta.
Uy, galing!
Paminta kaya? Hindi yata.
Paminta yan.
Mata. Parang mata ng isda yun.
Luya.
Paminta, hindi luya. Paminta.
Yan guys, atin pong haluin muna. Yan guys, lalagay na po yung condense. Condense. Iyo.
Nakakalimutan ninyo kung sino yung mga kasama ninyo sa bahay.
Eh, eh.
Yan guys, at luto na po yung ating sauce ng ating pong spaghetti. Ready na.
Ahonin na ito.
Ahon na. Yan, at isasali na po yung ating sauce ng spaghetti.
Spaghetti.
Yeah.
Luto na!
Uy, mapupuno.
Opo, luto na po.
Yan guys, yan na po yung ating spaghetti.
Luto na.
Sarap. Kutsara ang tinidor. Hmm, kain na, suntok na.
Tama na.
Kain na. Hello, huwag mo hala.
Mainit pa eh. Mamaya na.
Ay, jot, jot. Maabot na yung jot.
Kain na rin, eh.
Anong John?
<laughs> Jut daw.
Jot, jot. Maabot na jot, jot.
Hoy, anong lasa ng spaghetti?
Ano yun?
<laughs> Ala, hindi na makaimig.
Ang kayo hotdog.
Lagyan mo si...
Naka na Kuya Leo nito.
Anong, anong lasa na yan? Masarap ba ganyan? Ha? Masarap? Eh, talaga ito hindi naimig. <laughs> Wala na yata itong bibig. <laughs>
Yung gusto nga daw, gusto.
Iyot, naka-Diyos talagang.
Natatapon.
Kain na.
Nat natatapon yung juice.
Akit na na. Yan guys, tayo po ay kumain na. Ng spaghetti ni Enjoy. Nadorong ang sarap. <laughs> Yo. Talagang hinihigop.
Parang may sabaw, ano eh.
Kaya pa naghahanap ng sabaw ito, yan eh. Ano eh? <laughs> Kaya pa naghahanap ko ng sabawan eh. Gusto may may sabaw.
Sino yun?
At kaya niya ako nandoon, sabi ni Papa.
Banas?
Ganda talaga.
He!
Oo nga. <laughs> Ikaw nagluto? Binanas ka?
Mga ba ng sa pagkakain?
Tatatlo lang ang tinidor.
Ah.
Nag-alis po ang si May.
Sa'yo ito.
Alis si May.
Lakad na dun.
Thank you for watching. Like, comment, and share.